Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Manny Pacquiao laban kay Ricky Hatton. Panoorin si Manny Pacquiao versus Ricky Hatton, na binansagan bilang The Battle of East and West, ay isang propesyonal na laban sa boxing para sa I B O at The Ring Light Welterweight Championship sa pagitan ni Manny Pacquiao ng General Santos, Philippines at Ricky Hatton ng Manchester, United Kingdom. Ang laban ay ginanap noong ikalawa ng Mayo taong dalawang libo't siyam sa M G M Grand sa Las Vegas, Nevada, United States at umani ng one point seven five milyong pay-per-view na pagbili. Tinalo ni Pacquiao si Hatton sa pamamagitan ng knockout sa ikalawang round. Ito ay pinangalan ng Knockout of the Year ng The Ring Magazine. Ang tagumpay ni Pacquiao ay naging dahilan upang siya, sa panahong iyon, ay isa sa dalawang boksingero, ang isa pa ay si Oscar De La Hoya, upang manalo ng isang titulo sa mundo sa anim na magkakaibang dibisyon ng timbang. Mamaya ay manalo si Pacquiao ng isang world title sa isang hindi pa naganap na ikapitong weight division noong ikalabing apat ng Nobyembre taong dalawang libo't siyam laban kay Miguel Cotto at isa pa sa ikawalong weight division noong ikalabintatlo ng Nobyembre taong dalawang libo't sampu laban kay Antonio Margarito. Mga negosasyon sa pagkapanalo ni Pacquiao sa kanyang laban-laban kay Oscar De La Hoya, nakita si Ricky Hatton bilang susunod na kalaban ni Pacquiao. Noong kalagitnaan ng Disyembre, ang parehong mga boksingero ay paalitang sumang-ayon sa limampu porsyento hati ng mga nalikom. Gayunpaman, binago ni Pacquiao ang kanyang desisyon sa isang paborableng animnapu porsyento hanggang apatnapu porsyento na hati ng mga kita sa pay-per-view, P P V, habang gusto ni Hatton ng kahit limampu porsyento na hati. Ang promoter ni Pacquiao na si Bob Arum ng Top Rank Boxing ay nagsabi noong ikadalawamput dalawa ng Enero na ang laban ay natapos. Binanggit ang desisyon ni Pacquiao na hindi pumirma sa kontrata. Tinaasan ni Arum ang garantisadong patoka ni Pacquiao sa twelve United States dollars milyon mula sa eleven dollars milyon at limampu't dalawang porsyento hanggang apatnapu't walong porsyento split. Humingi ang kampo ni Pacquiao ng more demands and the deal fell apart. Aniya, noong ikadalawamput tatlo ng Enero opisyal na nilagdaan ni Pacquiao ang kontrata ng May two fight laban kay Hatton. Pinirmahan ni Pacquiao ang kontrata na may limampu't dalawang porsyento hanggang apatnapu't walong porsyento split, pabor sa kanya, at isang twelve dollars milyon na pataka.
Nilibot nina Pacquiao at Hatton ang United Kingdom para sa promosyon ng kanilang laban. Habang nasa U K, tinalo ni Hatton si Pacquiao sa isang laro ng darts. Binigyan ni Hatton si Pacquiao ng Manchester City F C shirt pagkatapos ng laro. Napili si Martin Nievera na kumanta ng Lupang Hinirang, ang pambansang awit ng Pilipinas, para sa laban ni Pacquiao laban kay Hatton. Siya ang kauna-unahang lalaking mang-aawit na kumanta ng anthem sa isang laban ni Pacquiao. Gayon din, pinangunahan ni W W E star Batista si Pacquiao sa ring. Si Sir Tom Jones ay kumanta ng God Save the Queen habang inawit ng American race Filipino-Mexican na si Jasmine Villegas ang The Star Spangled Banner bilang suporta sa laban. Ipinalabas ng H B O ang Pacquiao, Hatton, twenty-four seven sa loob ng dalawang linggo bago ang laban sa telebisyon at sa internet. Ipinalabas ito sa wakas ay tinapos ni Pacquiao twenty-nine minuto pasado alas dos sa round two. Nawala ng malay si Hatton bago pa man siya bumagsak sa lupa, at kalaunan ay sinabi ng referee na si Kenny Bayless, hindi ko na kailangang magbilang. Nakahiga si Hatton sa canvas ng ilang minuto bago bumangon. Kalaunan ay dinala siya sa isang lokal na ospital para sa isang pag-iingat na pag-scan sa utak. Sa dalawang round, si Pacquiao ay nakalapag ng pitumpu't tatlo sa kanyang isandaan at dalawamput pito na suntok, kabilang ang animnapu't lima na power punches, habang si Hatton ay kumonekta sa labing walo sa pitumpu't walo na suntok na may kasamang two jabs. Kasunod dahil sa panalo ni Pacquiao, isa siya sa dalawa lamang, ang isa pa ay si Oscar De La Hoya, na nanalo ng anim na World Championship sa anim na magkakaibang weight division noong panahong iyon. Napanalo niya ang kanyang ikapitong world title sa seventh weight division noong ikalabing apat ng Nobyembre taong dalawang libo't siyam laban kay Miguel Cotto. Ang knockout ay nanalo sa kanya ng Ring Magazine Knockout ng taon para sa two thousand nine. Ang pagkatalo ay ang pangalawa sa karera ni Hatton, ngunit ang kanyang pangalawa sa apat na laban, pagkatapos ng pagkatalo kay Floyd Mayweather Junior
Ang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?